Ano ba itong sumbong uh, sa iyo, Kong, ng mga solo parent? Hindi sila binibigyan ng discount, uh, bagamat they, they are entitled ayon sa Solo Parents Act?
Hmm.
Actually, number one, Kong Erwin, wala silang I D. Yun ang number one. Maraming L G Us that still do not register the solo parents. Wala pa silang sistema na ganon.
Oo. Oo.
Hmm.
Okay, number two, merong solo parent booklet to avail of the of the discounts para dun sa may two hundred fifty thousand below na annual income.
Oo.
Ni isang L G U, wala pa akong nakita na may booklet.
Nako.
So how can they avail of this ten percent discount?
Nako.
How can they avail yun sa V A T exempt dun sa diapers, milk, para sa mga below six years?
Uh-huh. Right.
Wala man lang silang booklet to begin with.
Okay.
Hmm.
So yung pagkakakilanlan sa kanila bilang solo parents ay wala pa po sa ibang L G U.
So, ang problema din nakikita mo rito, Kong, ay uh, sa L G U, not, not specifically sa D T I natin, uh, dahil or kasama din dyan ng D T I, dapat pinupukpok din ng D T I ang mga commercial establishments natin na magbigay ng uh, discount sa solo parents, Kong.
Siyempre, Kong, dapat yung D T I, kailangan nilang paal-, uh, i-, mag-information dissemination na there is such a thing na pag may solo parent booklet and I D represent sa kanila, especially yan yan ng ten percent discount and V A T exempt doon sa mga necessities ng bata.
Tama. Right.
Ano naman to eh, para sa mga below six years old. Kasi ang distinction, if you have the booklet, you are entitled to those discounts.
Hmm.
If you don't have the booklet, then you're a regular solo parent.